Hi guys, we're here in Marassi Mall. Hi, Christine. Feel na feel na mo.
Free wifi ate ate ko.
Ah?
Free wifi.
Free wifi saan? Dito? Talaga? So, kasama po natin si Christine. Maglakwatsa po tayo, guys. <laughs> Feeling. <laughs> Feeling lakwatsa lang po. So, let's go. Ang pinaka malaking mall daw.
Pero wala namang gaano
Pero wala namang laman. Anong makita?
Walang mga Ay, ano?
Ito yung malaking mall? <laughs> Ano bang meron dito sa mall na to?
Extraordinary. Dining coming, oh.
Oh, ano bang meron dito sa mall na to? Para pinakamalaking mall daw dito sa Bahrain.
Pinakamalaking mall, wala namang silbi. Wala namang laman.
So, ano nga yan? Ano nga yan? Ayan, yan, yan. Laruan yan?
Hindi.
<laughs> Ano yan?
Ulan. Ulan.
Ulan? May ulan ba dito?
Oo. May bagyo nga dito eh.
Oo. May bagyo daw dito eh. Signal number 5. Yan. Ano daw yan?
Ikain na sana. Kumain na sana agad.
Ito naman, pagkain na lang kaagad yung sinasabi mo eh.
Tali-tali.
Ha?
Hindi.
Ano yan?
Parang ano yan, yung
Parang cute naman. Ang cute. Oh. Tagatulak. <laughs> Lang naman kayo mag-holding hands. Uy! Uy! Mag-shoot ah! Tapos tatakot na. <laughs> Hi! Hi, handsome! How are you, handsome?
Na may aasahan ka.
Tapos titingin sa baba.
Buhay kay
Oh, yung mahilig ngumiti sa camera ay sa video. Tan, tan, tan. Tan, tan. Yung na-ignorante ng aquarium. Saan ba binibidyo mo? Sa taas dapat? Oy, ang cute.
Dito tayo, picture mo kami dito.
Oh.
Ito labasan.
Yun tayo. Uy, sus, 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 sus. Hoy, hoy, hoy! Saglit, saglit, saglit! Nandito kami! Hoy! <laughs> Nandito!
Say hi, guys. <laughs> Ang hilig talaga ni Papaya magpa-cute sa ano.
Love, can't you see I'm alone?
Ang lalaking puwit naman ng mga
Can't you give this fool a chance? A little love is all I ask.
Ikot sa West.
A little.
Baka makita. Here with this cute little guy here and what Ria Ria?
Ria.
Excuse me?
Ano yun?
Picture, picture. One, two, three. One, two, three. Pindot mo. So guys, we're here na and magkakape ng ano, ng kape na tubig siguro ang ikakape natin. Hi, Christine. Christine. Hi.
Hi, guys.
Welcome to me, guys. Ano kayang ginagawa ng mga to dito? Sino ba yung mga yan? Mag-hi naman kayo. Mag-hi kayo. Ang lulungkot ng mga mukha ninyo, guys. Iikot ko sana. Oh, yun pala. May magaganda rin silang view. Nandito tayo sa bundok. Saang bundok ba ito, guys? Alam nyo ba kung saang bundok ito? Woo! Bundok ng
Hindi ko naman akalain na inaasahan pa
Uy, Pilipina yun. Pustahan tayo, Pilipina yun. Basta naka-uniform na gano'n na gano'n ang itsura. Pinay yun.
ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na.
So ito daw yung pinakamalaking mall dito sa Bahrain. This is what they call Marassi Bahrain.
Ako'y hanggang wakas ay tayo lang dalawa.
So this is Marassi Bahrain. There, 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 there,
Ng isip ko, laman ang panaginip ko.
At ito naman ang Magnani. Say hi, baby. Say hi, baby. Hi, baby.
Ng puso kong ito.
Hi, baby.
Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay
Tapos ito daw yung, ano ba to? Ano ba to? Parang nasa ano lang naman tayo ah.
Iabot, kamay na kita mahal.
Huwag kang umiyak, baby. Andito lang ang mama ni mo. Hindi nawawala. Baby, hindi nawawala si mama ni. Andito lang.
Ano bang iniisip ninyo, guys? Anong iniisip niyo?
Laging kapiling.
Christine, nag-iisip ka ba ng ano, uwi ka na ng Pilipinas?
Isa.
Anong naisip mo?
Nandyan ka na sa piling ko.
Oh. Ay.
Kay saya. At kung ano ako'y tanggap
So guys, we're here, nakatunganga dito sa, anong lugar na ulit to? Marassi. Marassi Apartment here in Bahrain. Yes, this is not a mall. This is what we call apartment. This is it. So, we're waiting for the food. Oh, I feel it. <laughs> Yung feel na feel niya. <laughs> Yung sometimes naman, magfi-feeling-feeling dunya ka kahit katabi mo mga amo mo. Ay nako, Diyos ko, day. Mariosep, Marimar. Guys, so we're here in the comment section. Hi, Christine. Christine, hi. <laughs> Yung wala na lang magawa sa buhay. <laughs> Kasi wala namang hinihintay. So, mag-hi ka. Oy, buti pa sila. Pa tubig-tubig na lang siya. Sana all nagbabaon ng tubig. After all this time, yeah, ni, ni, na, ni, na, ni, na. After all this time.
May iik ne. Iikot ko pa pag ganyan yung kabila nito ang mga CR eh. Pero baka dyan may malapit.
Ano kayang ginagawa nun? Nagmumuni-muni kaya o nag-scroll ng cellphone? Oy, anong ginagawa mo?
A few moments later.
Food for today. This is chicken, and this is roti, and that is Coca-Cola ng Coca-Cola. Coca-Cola ng Coca-Cola and the fried chicken.
Mama,
Your food is, I don't know. For today's video, guys, yung nagpapakyut si ano, si
Yung mata kamera mate.
Ha? Apay?
Tabalo pagpikit.
Anya?
Awa.
Anya pagkitkitam ko na?
Di baba.
Di ba ba? Sugod nga pakasjay, tapnuhan nga nangato. Ano pa nga to?
Ano yung kasam gamin gini oh.
Kasta na, kasta.
Madi, patakder.
An gamin kwa? Ang sarbina. So, for today's video, mga feeling. <laughs> Ito naman yung mahilig.
Video ba yan?
<laughs>